Magandang hapon mga kaberks. Ngayon, ah, kahapon, ah, kagabi, nagloko yung X-Max natin. Umilaw yung A B S. Kaya ito, tinanggal natin yung ano, motor niya. Pagtanggal ko may ano na, marami ng brake fluid dito. Tapos ito dumi na oh, yung sa may ano niya, copper, yung may carbon brush. Dito kasi may carbon brush dyan, dalawa. Di, uh, dito at saka dito. Yan oh. Tapos pag nakita nyo, ganito na yung ano niya, linisan nyo na. Kasi may tendency na maano talaga, masusunog yung motor ninyo. Ito, masusunog to. Kasi experience ko na to. <laughs> Experience ko na to. Ito, yung isang Nmax ng kapatid ko. Yan. Sunog yan, yung motor niya. Kasi ito, katulad lang ng ano, Nmax to, yung sa X-Max natin. Na yan, X-Max three hundred. Pag wala na talaga yung A B S nyo, yung ilaw niya, hindi na mawala ito, papalitan nyo to, itong bearing na to. Ito okay pa, pero ano, yung carbon brush siguro, hindi na makaano kasi ano, marami na ng dumi, dumihan na talaga. Yan, kita nyo, yan, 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 yung may copper yan, dyan sa ilalim, yan o, yan, yan. Pag naanuhan nyo na agad, na umilaw yung A B S nyo, pacheck nyo agad sa malapit na expert sa mga A B S. Kasi dito lalabas yung ano, brake fluid dyan. Hindi talaga maiwasan, lalabas dyan kasi ito yung sa ano niya eh. Iikot yung ano natin, ito. Siya yung tutukod dyan, yung piston, dalawang piston yan. Ano yan? Harap at likod yan. Yan. Yan yung A B S motor natin. Kasi nagloko na kagabi, kaya tinanggal ko na. Balak ko pa nga itong tanggalin na naman. Ito, tanggalin ko to.
Para makita talaga. Kasi ano na to eh, sa ano natin to, sikanan na natin nabili to, X-Max natin. Kasi yung T C S nito is yun ang motor natin, T C S nito magkukusa ng off lang, kusa siyang o-off, tapos check engine to. Pero kagabi walang yung A B S ano niya, symbol niya, ano talaga, umilaw talaga kagabi. Kaya tinanggal ko kasi alam na naman natin buksan to eh. Kaya yun. Kasi anuhan to, replisana ng ano ito. Kasi pinaano ko to sa Yamaha, pina-scan ko. Sensor daw, harap at likod. Yun lang. Sana nakatulong to sa inyo. Pag once yung A B S symbol ninyo lalabas doon sa dashboard ng Nmax, mapa, ah, Nmax at saka Xmax, pa-check nyo na agad. Unang-unang gagawin nyo, tingnan nyo muna to, yung ano dito, yung sa panel niya dyan, kung sunog ba yung sa mga A B S na ano fuse. Yun lang, sana nakatulong to sa inyo itong video na to. R S sa lahat ng mga naka-A B S dyan sa mga Yamaha brand. God bless. Brup, brup.